Sasali nga ng singing contest si Duday. Napa-sign of the cross na nga siya dito kasi kinakabahan siya. Sa sobrang kaba nga niya ay ayan, naiihi daw siya. At ayan na, si Duday na ang kakanta. Oy, galing ah. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay sasali si Duday sa singing contest. Kaya ayan, panoorin natin siya at tignan kung gaano kalupit kumanta si Duday. Wow! So ayan na nga, papunta na nga kami sa school ni Duday. Sobrang lapit lang naman ng school nila dito sa amin. Pwede nga lakarin pero ihahatid natin siya. Syempre, nakaayos siya eh. Nandito na nga kami sa Josefa V. Icasiano at andito nga din pala si Olaf kasi magsasayaw din pala siya. Ayun no, napa-appear pa sa atin. Tapos ayan, papakita niya sa atin ang kanyang dance move. <laughs> Oh, di ba? Ang lupit ng dance move ni Olaf. At ayan, makikita natin sila dito na nakapila na kasi magsisimula na nga. Ayun, no. Uy, nandiyan ka pala, boss.
Bossing!
Kamusta ang buhay-buhay? At ayan sila. Uy, geng-geng. Hello, shoutout po sa inyo, mga nakakilala sa atin. At nandito rin ang boys at the back. Ang eengay nyo na naman.
Ciao!
At ayan na nga sila, Duday, oh, kakaway-kaway pa eh. And National Arts Month nga ngayon, kaya may mga ganap. At ayan yung mga arts ng mga kids din, oh, di ba? Ang gaganda, ang galing. Kaya naman ayan, sinimulan na nga, no. At ayan, nag-e-entrance na. At ayun, oh, si Olaf, siya ang una dito. Oh. Mabibidyoan muna natin siya kasi una yung sayaw bago yung kanta nila Duday. Kaya ayun, oh, ah, lupit ah. Pwede ka ng dancer is.
Wala ba mga kamay? Palakpak naman!
Kayo guys, ginawa nyo rin ba to sa school nyo? I-comment nyo dyan sa baba. Oh, di ba? Lupit ni Olaf. At eto na nga ang next performer natin at nandito na naman ang mga boys at the back. Eh, yun na nga't nag-entrance na sila at ayan, sumasayaw na sila. At eto na nga ang last sa sasayaw guys, kaya ayan, panoorin natin kasi after nito ay magkakantahan na sila, Doday.
At ayan na nga, tapos na nga ang sayawan, kaya naman kantahan naman. Eto na si baby girl number 1.
I stand on the sea space behind me. One thing I know, if I go, there's just no telling how far I go.
At eto naman yung tropa ni Duday na si Ikay, kasali din.
To our friends, to the man, I know the places, talk about the places they are. Maybe this time you will open the find. Maybe now they can be more than just friends.
Oh, nakakalungkot naman yan. At makikita natin dito si Duday na ayan no, napa-sign of the cross kasi kinakabahan <laughs> siya. Ayun no, kinakabahan. Tapos ayan, lumapit siya sa atin at sabi niya, ayun, naiihi daw siya. Grabe, naihi sa kaba. Pagtapos nga ni contestant number 3 ay si Duday na. Kaya ayan, wait natin.
There's love, darkness I have, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you.
At ito na nga ang ating hinihintay, the moment of truth. Let's see kung gaano kalupit ang magiging performance dito ni Duday.
Alfonso, Grade 3 SSES.
Kinakabahan.
Elementary pa lang napapansin ko na ang gawi ko parang tipikal babae. Kasi Miss Chinese star, palaging tall ay text at toilet. Tapos sa jamming ko lagi naman mga lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay nakabarkada sa mga bait, curious na babae na babae. Sa halip na wika, pit-pitin ko ay gitara. Puso man tulad ay love siya na t-shirt ng pilit ng Lolita. Pero noong nakilala kita, nagbago bigla ang aking timpla. Natuto ako na magbayad kahit na TNT sa di ko naman alam na ko. Bago tuloy mapatunayan, wala mang tigas na pinag. Nit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y di tibok-tibok, puso ko ay di tibok-tibok pa rin sa'yo. Isang balik mo lamang, Ako ay tinatablan at ang aking pagkababae ay nabubuhay na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam ka na sa dilig at katamtaman sikat ng araw-araw ang pag-ibig sa aking buhay nagpapasara. Nung tayo'y mag-college ay sa'yo ko lamang binigay ang matamis na oo, sa buwan mo pagbabago. Salot na tsokolate at tipikal na mga diskarte. Nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mo pa, baby. Pero nung nakilala kita, nagbago bigla, bigla, natuto ako na magpariwara ng I got you. Hindi ko na ko ay magbago tuloy para patunayan walang matigas.
Kasama ko.
Sumanib na kampi ng iyong pagmamahal.
Ay aking titibok-tibok.
Puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae nabubuhay na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam ka na sa dilig at katamtaman, sikat ng araw-araw ang pag-ibig sa aking buhay nagpapasara.
At sa wakas, natapos na siya, nakaraos, no? Natanggal na yung kaba niyan. Kasi ganun talaga pag nagpe-perform, eh, sobrang kinakabahan. Pero congrats, ang galing mo! At syempre, after nga mag-perform ni Duday, ay meron pang mga next dyan. At ayan sila, tamang kanta lang sila. At ang gagaling nilang lahat, guys. Super, kaya naman congrats sa inyong lahat. Tsaka ano eh, nalagpasan nyo na yung kaba sa stage. Nakakakaba kasi talaga yan. Pero ayan, congrats sa inyong lahat. At pagkatapos nga ng kantahan nila na yan, ay ayan na, nakasabit na sa atin si Duday at nandyan din si Olaf. Oh, kasi kami ay pupunta naman sa Pinak. Ayan, on the way na kami sa Pinak para mag food trip. Siyempre, treat natin si Duday kasi ang lupit ng kanyang pagkakakanta ng titibok tibok. Ha? At syempre, nandito tayo sa tindahan namin, Andad Shawarma. Tikman nyo yan pag nagpunta kayo sa Pinak, ha. So, ayan, ito naman nakatabi namin ng Mood Lip. Favorite na favorite dito ni Duday at lagi siyang bumibili dyan kapag kami ay napupunta dito.
Mag-TikTok muna tayo habang naghihintay.
At sinapian na naman po siya ng sakit na TikTok syndrome.
Next naman dito na pinuntahan ni Duday ay ang Fruit Ninja kasi sa mga hindi nakakaalam, si Duday ay sobrang hilig sa mga prutas. Kaya ayan, dito siya sa Mr. Fruit Ninja para umorder ng mga prutas. Siyempre, Fruit Ninja nga eh. So ayan ay kukunin niya yung pinakamalaki na yan. Kala mo talaga kaya niya ubusin eh. Oh, kaldag muna. At ayan na nga po siya at pinapangas niya na. Pero syempre, aagawin natin ang stick kasi tayo ang unang papangas kasi tayo ang nagbayad ay. <laughs> Ayan oh. Dalawa na may stick, tumusok ka na lang dyan. O, inuna niya yung parang pineapple. Sinubo lahat. Ang lupit ah. Syempre, jowa ko din, titikman yan. Syempre, sure naman na masasarap to kasi mga fruits to. Diba? Tama? Tama. Okay na nga din dito yung blueberry ako na in-order dito ni Duday. Ayun oh. Yan yung isa sa pinaka-favorite niya sa drinks ng Moodlip. Ayan. Kaya ayun oh, nag-aagawan pa kami oh. Pero siya ang mauuna this time. Sige, payag. Kaya naman, ano pang hinihintay niyo guys? Try nyo na din pumunta dito sa Pinak. Sobrang dami nyong mapupud trip dito. Bahala na kayo kung anong trip nyo kainin. Pero kung gusto nyo ng shawarma, shawarma rice, burrito, nachos, mayroon kaming tinda dyan. Hanapin nyo na lang Andad Shawarma. Ay!
Ginagawa mo.
At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man na pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. See you next vlog. Bye-bye! Peace!